Pareha.
Good afternoon po. Kay Sir Eusebio and Felomina Desepeda po.
Ah.
Kayo po yon. Ay, tay, pasensya na. Ano po ang sabi sa inyo ng inyong pong anak?
Sabi may utang daw ako. Anong,
Na eight years ago na po.
ano yun?
Taga-Dacanlao po yung nagsadya sa opisina namin eh. Meron daw po kayong utang sa kanila. Walong taon na po daw nakakalipas.
Na anong utang na yan?
Hindi niyo tanda yan.
Hindi ko po alam eh. Basta po, nag-ano po sila sa opisina na baka daw po pwedeng kayo daw po ay aming puntahan para maalala nyo daw po yung ano, yung utang nyo po daw sa kanila.
Sama, sumama daw kayo.
Sinong tao na yung utang na yan?
Ayaw po ipasabi eh. Ang gusto po ay kayo daw po ay mag-usap.
Hindi makapag-usap kayo.
Ari ba yung...
Doon po sa opisina namin.
Ano ba opisina niya?
Bali, meron po kami opisina dyan sa Balayan po.
Ba ano yun?
Galing na rin po kami barangay hall. I D ngayon po.
Anong ibig sabihin utang na yan? Anong...
Hindi ko lang po alam.
Eh, di doon nyo mala, doon nyo malala, ano sa usapan, yung...
Wala na ako pinangutang sa Dakalaw eh.
Ay, di, di, di makikita nyo complainant kung sino yun. Kung sino tao yun.
Opo. Kasama po kayo sa amin.
Para malaan nyo kung sino ang complainant na yun.
Ay, yung pagsama dito ko sinong inutangan ko kung wala man ako alam na
Di, di, ay, di sasamahan ko nga kayo, makikilala nyo kung sino tao yun.
May opera po.
Pwede naman yung itanggay.
ari ba yun?
Eh di, ganito na lamang po.
Kung sino tao yun.
Pakisamahan nyo na lang po.
Oh.
Ha?
Opo, kailangan po namin i-video kasi para po may record po sa opisina na talagang kami po ay nagsasadya po talaga sa bahay.
Hindi may video na nagpunta sa bahay. Ay, di makikita nga nyo doon ang complainant.
Ay, paano ba ikaw na kaya ka na?
Kung sinong tao. Ay, di kaya nga dumalala. Sasama kayo, sasakay kayo ng van.
Sasama po kayo.
Ay, di, sasama, susunod naman kami lahat eh. Sasama naman kami eh.
Ay, dito na po.
Ay, ganito na lang po. Meron po kasi kaming dalang papeles, yung mga documents.
Yo.
Ay di,
Yo, tingnan nyo, tingnan nyo.
opo, paki-check nyo na lang po dito sa may sasakyan.
Tingnan lang nyo ang papilis.
Tingnan ko nga ang mga papel na.
Tingnan nyo.
Tay, sama na lang po kayo sa akin.
Kasama kayo na. Hindi, tingnan nga lang yung papilis. Kasama naman kami sa likod.
Opo.
Pare, narinig.
Oo, sir.
Kunin kayo.
Kukunin ko po.
Hindi ilagay din eh.
Ari nga, din at kung mababa.
Ah, hali-hali na rin. Wala na.
Nari, basta tingnan nga muna nyo doon, nandun daw papilis.
Hawakan mga... Opo, paki-check.
Ari, tingnan nyo. Narinig ang, na, narinig ang, narinig ang complainant ng yun. Di parang nga makita nyo.
Hindi niyo po maalala.
Wala, wala na.
Di maalala nyo pag nakita nyo sa ngayon, nasa loob ng van.
Hintayin lang po natin si Mother para po siya po mismo yung magbabasa ng nakalagay.
Basahin ninyo.
Sumama kayo.
Sige po tayo, tay.
Sumama kayo.
Opo, tay. Para po maisama.
Nakabidyo nga. Hindi, hindi.